five hundred.
Sir, yung bayad nung kwan.
Magkano kayo, sir? Baka pwede mura lang.
Ewan ko kung magkano kasi dalawang libo hanggang tatlong libo yung kanya yan eh. Yung ticket na yun eh. Hindi kasi may, kasi ron sa, sa lisensya may commission kasi kami.
Sa'yo tayo.
Doon sa kapag nag-ticket kami, may commission kami dyan sa kwan. Eh, ewan ko, baka mga one two, one three, ganun yan pagkan. Kasi sa ating kwan, ten percent.
Sige na, sir. Huwag niyo na lang resibuhan.
Ano ba?
Huwag niyo na lang resibuhan.
Oo nga po, yun nga po yung kwan eh.
Ba pwede, sir, ano? Dahil nga ngayon lang naman, di ko naman alam na bawal dito na ano.
So, madilim kasi kanina, di namin napansin yung no parking.
Sige sir, eh, ikuha nyo na lang, magkuhan na lang kayo ron sa car park, no? Bigyan na lang kayo ng isang libo, ikuha na lang natin. Ha? Para kuhan.
Okay.
Huwag na kayong umatras, bigyan niyo na.
Bigay ka na, ikaw na wag mo na sabihin sa'yo. Buwaya yan po, post ko.
Ganyan din kami dati. Di ba, ate?
Bayaran mo.
Nagamag-anak kayo sa Isabela?
Wala, sir.
Castor, maraming castor dun eh. May mga kuhan kami ron eh. Saan nyo na lang po? Eh, punta nyo na lang po sa car park, ano?
Sige po, hindi, sakto na naman po na bumaba na.
Sige, oo, kasi may car park naman po tayo ron, ma'am. Na, nakikita nyo naman po yan, no?
Nagpagas kasi kami.
Sige na, ikon, wag mo na lang pakita dyan. Oh, sige, sige na, ikon mo na lang dyan.
Huwag na kayong umatras, bigyan niyo na.
Bigay ka na, ikaw na wag mo na sabihin sa'yo. Buwaya yan po, post ko.
Ganyan din kami dati. Di ba, ate?
Bayaran mo.
Hindi ko naman alam na bawal dito na ano.
So, madilim kasi kanina, di namin napansin yung no parking.
Sige sir, eh, ikuha nyo na lang, magkuhan na lang kayo ron sa car park, no? Bigyan na lang kayo ng isang libo, ikuha na lang natin. Ha? Para kuhan. Yung ticket na yun eh. Hindi kasi may, kasi ron sa, sa lisensya may commission kasi kami.
Sa'yo tayo.
Doon sa kapag nag-ticket kami, may commission kami dyan sa kwan.
five hundred.
Sir, yung bayad nung kwan,
Magkano kayo, sir? Baka pwede mura lang.
ewan ko kung magkano kasi dalawang libo hanggang tatlong libo yung kanya yan eh. Yung, eh, ewan ko, baka mga one two, one three, ganun yan pagkan. Kasi sa ating kwan, ten percent.
Sige na, sir. Huwag niyo na lang resibuhan.
Ano ba?
Huwag niyo na lang resibuhan.
Oo nga po, yun nga po yung kwan eh.
Ba pwede, sir, ano? Dahil nga ngayon lang naman.